Magandang tanghalian po mga kalaki, September seven na po ng alas onse ng umaga. At syempre po gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na hello po sa ating mga winners po. Yun po sila Ma'am Cecil at Ma'am Laika, hello po sa inyo. Napanalo po natin sila ng four-digit lucky numbers po. Dalawa po sila mga kalaki. At nagkakakaway ngayon sila ngayon, natutuwa sila ngayon. Okay po, maraming salamat po ma'am. Hindi naman po kami humihingi ng balato. Sa inyo na po yan ma'am, at para po mabili niyo pa po ng mga gamit ng mga mahal niyo sa buhay. Okay? Uh, basta po kung gusto niyo pa po ng mga lucky numbers, sabihin niyo lang po sa akin. Manood lang po kayo dyan mga kalaki. Okay? At syempre ngayon pong alas onse po ng umaga, mamimigay po tayo ng mga kumpletong pangmalakasan ng mga pang-jackpot ito ha. Gusto ko po to. May, may manalo na agad ng five-digit lucky numbers o kaya maging milyonaryo na agad tayo mga kalaki na po. Kaya tutok na po rito sa ating mga vlog. Araw-araw po fresh ang mga lucky numbers. Araw-araw po may makukuha kayong mga lucky numbers. At araw-araw po may mga nananalo po dito sa amin. Nakapost po yan lagi sa Facebook. Okay? Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, eto na po, ibibigay ko na po sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po, umpisahan na po natin ang mga lucky numbers po sa abroad po mga kalaki. Kunin nyo na ang mga listahan nyo ha. Pwede nyo na pong ilista at alagaan nyo ang mga lucky numbers ng three days bago po natin palitan. Pero bago yan, syempre, inom muna ako ng tubig. Ayan. Minsan kasi mainit, minsan uulan. Eto na po, ang mga ten-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number thirty-seven, number eighteen, number twenty-four, number fifteen, number forty-three, number fifty-six, number fifty-eight, number twenty-one, number thirty, at number fourteen. Ayan. At ito lang po ang eight-digit lucky numbers abroad. Number twenty-nine, number thirty-two, number sixteen, number twenty-seven, number fifteen, number eight, number twenty-six, at number thirty-three. At ito lang po ang seven-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twenty-one, number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-seven, number seventeen, at number five. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na. Number eight, number twenty-one, number twenty-five, number fourteen, number ten, number four. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Kunin mo na rin. Number three, number zero, number one, number six, number eight, at number one. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ito na po, kunin nyo na. Number fourteen, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-eight, at number twenty. Ayan mga kalaki, ating five digit lucky numbers. Nabigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga jackpot prices po sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay ang mga Lotto Pilipinas, naku mga kalaki ha, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw. Ingat po kayo sa mga fake account dyan na nagkalat na kinukuha po yung picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Ingat po kayo. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nang nafa-follow ha, at napapanood ng video kasi kinukuha mga videos namin, sinisave, ina-upload sa profile nila na gamit ang mukha ko. Hindi po kami yan. Lagi nyo pong i-check mga kalaki ang followers natin. Hanapin nyo po kami sa Facebook, Red Parunquin ha. I-check nyo po ang followers natin. Dapat meron pong three hundred sixty thousand plus followers na po tayo mga kalaki. Ito po yung gamit natin ngayon. Ito mismo yung gamit natin ha. Tapos meron po tayong main account, Red Parunquin, na may seven hundred thousand plus. Ito po ang ginagamit natin ngayon. Kasama ko po si Lola dyan, okay? At meron din po tayong Aris Gatchalian na account. Kaya po yung mga legit na account natin sa social media, sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred forty-eight thousand, forty-eight, forty-nine thousand followers. Yan po ang legit na account natin sa social media. Pwede po kayo mag-request, mag-suggest, at mag-comment po dyan, humingi ng mga lucky numbers. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment sa mga videos namin at nag-heart at naka-follow, nako, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin. Libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag-aaralan ko po yan. Padadalan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digits. Depende po sa tatayaan mo at aalagaan mo ng three days bago mo palitan. Okay? Sa mga interesado po na subukan ng mga private consult-, consultation namin, baka dito swertehin ka, baka dito manalo ka. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako ha bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Nako, sinasabi pang nagpapautang kami. Hindi po kami nagpapautang, nako po. Wag na wag niyong papatulan yan. Mabubudol kayo, may scam kayo. Kaya i-check nyo po lagi yung mga yan. Sasabihin nyo, pakausap nga po si Sir Red kung, kung talagang andyan si Sir Red. Hindi po yan sasagot yung mga yan kasi mga fake account po yung mga yan. Dito po kayo tumawag sa akin, sasagutin ko po kayo, lalong-lalo na po sa mga nagpapa-members po, okay? At syempre po mga kalaki ha, sa mga interesado po na sumali sa amin, ah, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. O, ano pang hinihintay nyo? Siyempre, ber months na, no? Malapit ng Pasko. Dapat swertehin na tayong lahat. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga six-digit lucky numbers po. Sa Pilipinas, six forty-two, eto na po, number nineteen, number thirty-six, number thirty-one, number forty, number twenty-four, at number sixteen. At ito rin po, six forty-five, number twenty-three, number twenty-eight, number thirty-seven, number forty-two, number five, at number eleven. At ito naman pong six forty-nine, number forty-four, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-five, number thirty-seven, at number seventeen. At ito naman po six fifty-five, number eighteen, number twenty-two, number twenty-six, number thirty-four, number thirty-nine, number forty-three. At ito po ang pinakalasang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na mga kalaki. Number twenty-one, number thirty-seven, number forty-six, number twenty-eight, number twenty-five, at number eight. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet ha. At make sure po three days po alagaan ang mga lucky numbers natin bago po bitawan or palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Domingo family po, diyan po sa may, ayan, okay. Sa may, ano to? Camp, ano, Camp seven, Baguio City. Camp seven ba to? Sa Baguio City? Camp seven. Hello po dyan sa Tuba. Tuba yata yun eh. Tuba, Tuba yata Camp seven, hindi pa Baguio yun. Sa Tuba, sa Camp seven, hello po sa inyo dyan, sa mga pamilya Domingo dyan. Shout out po sa inyo, humihingi po sila ng two-digit lucky numbers, bibigyan ko kayo. At syempre po sa mga driver naman po, tricycle driver, jeepney driver, taxi driver dyan po sa may Pasig City, hello po sa inyo. Maraming salamat po, suki natin ng Pasig, sila Ma'am Rowena, hello po dyan. At syempre itong mga nagpapabati na to ng mga tricycle driver na to, sila Kuya Dindo. Shout out po sa mga tropa nila dyan ng mga astig na mga malulupet. Ayan, astig na malupet. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng three-digit lucky numbers at six forty-nine. Padadalan ko kayo. Sa mga gusto pong mag, uh, magpa-shout out, comment lang ng comment at share ng share ng videos namin na at dapat naka-follow. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck!